Mayroon ng susubukan ang N B A para sa napapalapit na N B A All-Star na gaganapin sa San Francisco sa bahay mismo ng Golden State Warriors sa Chase Center. Ayon kay Kume Adam Silver, kakaiba ang laban sa All-Star Game kung saan yung ating nakasanayang dalawang kupunan ay hahatiin sa tatlo. Tatlong kupunan na mayroong titig walong manlalaro at yung ikaapat na kupunan ay manggagaling sa mananalo sa Rising Star. Yan ho ang kanilang gagawing format mga idol. Hindi na ito one game lang kundi tournament ang pinag-uusapan dito. First round and second round hanggang makapunta sa finals. Matarandaan na kumonsulta si Kume Adam Silver kay Stephen Curry patungkol sa mga ideyang popwedeng magpataas ng kanilang views at magpadagdag excitement sa mga fans kung saan sa mga nakaraang All-Star Game ay kitang-kita nga ho ang pagbagsak ng mga nanonood at tila naboboringan na ang mga manlalaro mismo. Sa panayam ng N B A Insider na si Shams kay James Harden, sinabi mismo ni James Harden sa kanya na i-consider na raw niyang number one ang kanyang sarili kung kanyang mauungusan na itong si Ray Allen. Sa ngayon kasi ay nangangailangan na lamang ng apat na tres para malampasan ni James Harden si Ray Allen sa all-time three-pointers made na nasa pangalawang posisyon. Samantalang itong si Stephen Curry naman ang kasalukuyang nangunguna na mayroong three thousand seven hundred seventy-nine three-pointers made. Ayon sa mga N B A fans, ganito na raw ba kagaling itong si Stephen Curry na para kay James Harden ay hindi na siya nag-i-exist patungkol dyan. Isang hudyat na mahihirapan si James Harden na maungusan ang record na yan ni Stephen Curry mga idol. At kaya kung malalampasan niya na itong si Ray Allen, i-consider ng number one ang kanyang sarili. Mahirap naman talagang maungusan yan dahil kung sa mga ganyang numero, di ba? Kinakailangan mo ding mala Stephen Curry yung mga tira mo, di ba? Marami kang naipupukol. Nagpatuloy ang perfect na record nitong Cleveland Cavaliers na nasa fourteen zero na ngayon. Pagkatapos nilang matalo nga ho kanina ang Chicago Bulls mga idol at sa kauna-unahan sa N B A history, itong si Coach Kenny Atkinson ang first N B A coach na nakagawa niyan sa isang bagong team mga idol. Sa kanilang nakarang laban, humingi naman ng patawad itong si Donovan Mitchell na naghahabol ng kanyang kauna-unahang triple-double na kahit na naging bukas naman siya ay pinasa pa niya kay Mobley. Ayon pa kay Mitchell, hindi niya nagagawin iyon. Kung sakaling ibibigay ay okay naman sa kanya, pero kung sakaling hindi ay hindi naman niya pipilitin. Diyan natin makikita mga idol kung gaano kagaling itong Cleveland Cavaliers sa ngayon. At alam nyo ba, ang isang factor na laging nagpapanalo sa kanila ngayon, maliban sa kanilang magandang performance na ibinibigay, yung confidence mga idol ha.
Kabilang yun sa mga sekreto dahil habang sila'y perfect record, tumataas ang tumataas yung kanilang confidence na siya nagre-resulta naman sa kanilang magandang record. At yun nga, nagre-resulta din sa kanilang magandang performance.